Good morning guys. Ito, yan. Nag-ihaw kami. Ma, umabot to ng isang kilo. Sobra. Oh, ayan oh, mala malaki yan. Malaki. Oh, oh, malaki. Ang laki. Yan, guys. Inihaw na bangus. Nilagyan na ano. Ay, sarap na sarap yung mm, aso ko. Oh, ayan. Ay, oh. Guys, nag-ihaw kami ng bangus, no? Katapos, yung kabila dito, eh, nagsigang ng baboy. Ah, magulo yung bahay namin, pero sige lang, tao naman ang nakatira. <laughs> Ayan po sila, oh guys, oh. Nagka-oogag na sila, guys. M L ng M L. Be, nagano ka, M L? Sino pinapanood mo? Ha?
Ano yan?
Nag-vlog ako. Ayun yung isa, M L. Ayan, M L. Itong isa, M L. Oh. Ayan si Michelle, oh. Nagluto ng sinigang. Sinigang na ano ini? Babi. Yan. Sigang po siya ng baboy. Sarap po magluto itong aking manugang. Yan. Hmm. Nilagyan mo kamatis, be. Oh. Yan. Sinigang Tagalog yung gusto niya. Okay, guys. Balik tayo ulit doon. Ayan. Pamilya kong M L. M L. Okay.
Talaga, kahit walang pira, basta happy.
Be. Mm-hmm. Ayan, ayan, ayan. M L. O ginupitan pa niya yung apo ko, bagang bagol. Hmm, pinagpraktisan niya.
Uy, uso yan.
Si Gojo.
Mm.
Gojo yan, Gojo.
Ano masasabi mo doon sa gupit ni kuya mo?
Gojo.
Mukhang Gojo yung buhok.
<laughs> Gojo.
Hmm.
Ikaw, ano masasabi mo sa gupit mo?
Hindi.
Oh, ganda. Siyempre. Okay. Ah, aso. Mamaya! Mm. Guys, magkakanta daw sila mamaya. Ayan. Ayan. Kanta daw sila. May microphone. Oh, ayan oh. Oh. Ayan. Ay, gulo oh. Para kaming bagong lipat lagi. Mm-hmm. Mga tools yan, ang dami. Tools. Oh, yeah. Ang daming tools. Pati ito tools yan. Hmm. Ay, may, naku, gulo.
Okay. Hmm. Oh, yung Skygo. Shout out sa Skygo, kunin nyo na yung motor nyo. <laughs> Wala na, ano na dyan, no? Standby na. Oh, yan, yung five oh one. Bihirang gamitin. Ayan, laging ginagamit ko. Yan. Yan. Yan ang gustong-gusto ni Missus yan eh. Okay. Guys. Guys, no? Ang buhay namin dito. Ganyan. Tumatanda na si Daddy Yo. Si Kapasada. Okay, guys. Maraming maraming salamat. Sana suportahan nyo yung aming mga channel, no? Para naman...
Sumo na, masumo na ka.
<laughs> Ayan. Oh, yun is Missus Uh, Missus Mama.
Nakakasawa na, wala na. Nag-ano nga ako ng ano kay ano eh, para may makulab kayo ni G M Joris.
Oh. Oh, Nino. Oh, G M Joris. Oh, yung tatay mo, pansinin mo, G M, ha?
Lalakas kanya.
<laughs> Tatay mo ito. Ah, okay. O, sige. Hanggang dito na lang po. Bye-bye. Ay, sarap niyan, guys. Oh. Yan. Babaliktad lang natin. Pumuputok-putok. Pumuputok-putok. Mm. Mm. Okay. Okay, guys. Hanggang dito na lang. Kaya nag-sounds na sila. Uh, bye-bye.